Hi guys! Aalis pala kami ng bunso kong anak. Tatanungin ko nga pala kung magkano yung gamot ni mama para if ever na mura lang mabibili ko.
Tabi muna natin, Kob, kasi baka mawala yung reseta ni Mami, Kob. Oh, baba ka muna. Itabi ko muna yung reseta ni Mami. Baka lumipad eh.
Pwede pong magtanong? Ano, ano ba to? Ano ba to? Yan po ba yung mga gamot?
Mm, ito yung gamot.
Ito po, ito.
Ito, ito.
Ito. Magkano po kaya yan, ma'am?
Kanino?
Sa mother ko po.
Isang tablet nito, kailan pong reseta niya?
Kanina lang po. Hindi po kasi sila nagtanong eh kung magkano.
Oo. twelve fifty, twelve fifty ang isa.
twelve pesos?
Oo.
Mamura lang po pala.
twelve fifty ang isang, pero apat na tablet ang maubos niya.
Sa isang araw po.
Oo. So, bali, sa isang linggo niya, three hundred fifty. Pag one week lang.
Ah, sige po. Opo, yun na lang po muna. Buti na lang talaga guys, may five hundred pesos pa ako. At saka guys, buti na lang din nagtanong ako dito kung magkano yung gamot ng mama ko. Para naman makainom na siya ng gamot at maging okay na siya.
Dalawa sa hapon.
Ah, okay po.
Basta makaubos siya ng apat.
Sige po. Thank you, ma'am.
Ayan guys, nakabili na ako ng gamot ng mama ko. Pauwi na kami ngayon.
Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa aking mga videos. Thank you for watching!